Yes, magandang tanghali po, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Eto, <laughs> kararating ko lang po galing sa pagbili ng ulam sa karinderya. At ang binili ko ay yung ulo ng bangus at ang luto nito, paksiw. Paksiw ang luto nito. Paksiw. So masarap din ito. So pinili ko yung ulo kasi masarap para sa akin, masarap yung ulo eh. Naandun yung taba ng isda na bangus. Kain po tayo, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Thank you for watching. Mabuhay po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.